Mga kapatid, ngayong Sabado, May 17, 2025, iprinoklama na ng COMELEC ang mga nanalong senador. Pero, paano naman yung mga natalo? Ika nga nila, kahit nakakapagod ang trabaho, pag ito'y nahinto, tiyak ay hahanap-hanapin mo. Nga naman, nakakabatong matenga, no? Kaya ngayong araw tutulungan natin ang mga natalong kandidato na maghanap ng pagkakaabalahan habang hinihintay ang susunod na eleksyon. Pero tandaan, ang mga mungkahing ito ay tulad ng mga katagang madalas nating naririnig sa ating national artist for astrology na si Zenaida Seva. <clears throat> Ito po ay gabay lamang, meron tayong free will, gamitin natin ito. Speaking of Will, unahin natin si Kuya Will.
Pagpatuloy niya na lang yung pagtulong niya sa mga tao.
Tuloy na lang yung kanya sa pagtulong sa mahihirap.
Ayon sa analysis mula sa aming data center, posibleng bumalik sa kanyang programa si Kuya Will. Sayang nga lang at hindi natin makikita ang ilang mga senador na maghehep-hep hooray. Kuya Will, alam naming makakatulong ka pa rin naman sa mga nangangailangan. Hindi ka pa mai stress sa mga hearing. Next sa listahan ay si Bong Revilla na naupo sa pwesto mula 2004 hanggang 2016 at 2019 hanggang ngayong taon. Pero hindi na siguro in sa mga botante ngayon ng budots, no?
Focus na lang siya sa pag-artista.
Doon sa kanyang lugar, magtayo na lang siya ng mga activities niya kung ano kailangan niyang gawin.
Sir Bong, since may appeal pa rin kayo sa showbiz at miss na namin ang mga action films nyo, baka naman pwedeng gumawa ulit kayo ng bagong pelikula o sitcom. O kung seryoso ka sa pagbubudots, pwede rin namang mag-tutorial sa YouTube. Ben Tulfo, ang real-life action star. Yan lang ang masasabi ko at baka malintikan tayo.
Ayun, pagpatuloy niya na rin yung ano, yung pagtatanggol sa mga tulad yung mga inaapi.
Sir Ben, mukhang hindi kayo magsasawang tumulong sa mga inaapi. Kaya maganda rin na ituloy pa rin ang inyong programa. O kaya, para less stress, YouTube tutorials kung papaano mag-modulate ng boses para maging suabe.
Matuturuan ko kayo kung paano magsalita ng suwabe, no? At okay.
Jimmy Bondoc, hindi lang pagkanta ang alam niya dahil nagtapos siya ng abogasya at pumasa rin sa bar exams noong 2023.
Abogado naman yun eh, di ba? Di mag-focus na lang sa pag-attorney niya. May ano naman yun, may mga notary public, mga ganon.
Kumanta na lang siya.
Sir Jimmy, kanta na nga lang ulit tayo.
Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses.
Philip Salvador, ang bagong karibal ni Bong Revilla sa pagbubudots. Pero malinis ang record. Literal.
Nakaw, lalo naman yan. Magsasayaw na lang siya.
Ay, si Philip Salvador, mag-aral muna siya ng ano, ng politics.
Kuya Ipe, total action star ka din at sumasayaw ka din ng budots, eh yun na din ang panukala namin sa'yo. New movie sana. Marami ring nakakamiss sa inyo sa aktingan. Ka Leody de Guzman, hindi pinalad maging presidente noong 2022. Hindi rin pinalad maging senador ngayong 2025.
Hindi ko siya kilala eh.
Kaya hindi ko masyadong kilala, no comment ako doon.
Ka Leody, mukhang hindi pa handa ang Senado sa pag-upo ng progresibong leader tulad nyo. Mukhang hindi ka hihinto sa pakikibaka para sa mga manggagawa. Marahil ay makikita pa rin namin kayo sa lansangan. Pero paminsan baka gusto nyong mag-vlog o mag-reaction video sa mga kapalpakan sa Senate hearings o ng gobyerno in general. Manny Pacquiao, pareha sila ni Ka Leody na tumakbo at nabigo bilang presidente noong 2022. Parehas din silang nabigo bilang senador ngayong taon.
Magboxing na lang siya.
Marami naman siyang pera eh. Dapat marami siyang negosyo doon lang siya. Makakatulong din naman sa mahihirap eh.
Doon na lang siya sa probinsya. Magtayo na lang siya ng gym. Baka marami siya matulungan ng mga boksingero.
Sir Manny, alam namin na nag-retire na kayo sa boxing noong 2021. Pero balita namin, ngayong Hulyo, magbabalik ka at makakabakbakan si Mario Barrios. Wish namin, sana manalo ka. Baka nasa boxing talaga ang tadhana mo, Sir Manny. Pero sa dinami-rami ng larangan na pinasok mo, ikaw na muna ang bahala mamili kung saan ka patungo. Pero malinaw ngayon na baka hindi muna sa politika yon. Benhur Abalos. Ika nga nila, ang kandidatong mas nakikita mo pa madalas kaysa sa mga kamag-anak mo. Pero maski sa surveys, hindi siya pasok.
Siguro tumakbo muli siya ng mayor sa Mandaluyong. Manalo pa siguro siya.
Okay lang yan, sir. At least, panalo lahat ng Abalos dito sa Mandaluyong. Pansin namin na kahit senior na kayo, ay maganda pa rin ang hubog ng inyong katawan. Kita rin namin na mahilig kayong mag-workout tulad dito sa video na to. Pwede siguro kayo maging attorney slash lifestyle coach, nag-e-exercise habang tumatalakay ng batas. Pero sir, okay lang din sana na alisin muna ang salamin pag nagsha-shadow boxing. Abby Binay, ang dating mayora ng lungsod ng Makati. Nagpalit lang sila ng posisyon ng kanyang kapatid na si Nancy. Ang pinagkaiba lang, nanalo ang kanyang ate bilang bagong alkalde ng lungsod.
Ituloy niya lang yung magandang hangarin sa mga tao ginawa niya sa Makati.
Kung pwede siyang tumakbo sa Taguig, parang gano'n.
Dating Mayor Abby Binay, kahit wala kayo sa politika, siguro maganda na magpatayo kayo ng foundation para sa mga bata at senior citizen, lalo na't doon kayo nakilala. Para sa mga kandidatong hindi pinalad ngayong bilang Pilipino 2025, sabi ng masa, better luck next time. 3 taon mula ngayon, magpapasya muli ang taong bayan. Sa 3 taong ito, pag-isipan sana kung ano ang hindi nagustuhan ng madla para makabawi sa 2028. Ilan lang ito sa mga suggestion namin. Sana lahat tayo ay may napulot na aral sa nagdaang eleksyon. Ang pinakamahalaga rito, huwag tumigil maglingkod sa bayan kahit hindi pinalad sa halalan. Mga kapatid, huwag kalilimutan mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5. Ako si Emil Cailing, News5 Digital.